Nag-alala sina David at Lolita Asensio nang malaman na umalis si Bea nang hindi man lamang nagpaalam sa kanila. Ang maid ang kausap ng mag-asawa. Sigurado kang umalis na may dalang traveling bag, usisa ni David. Opo, sir. Nagmamadali nga po. Hindi po talaga sinabi kung saan siya pupunta. Basta dala ang kotse niya. Abay, bakit naman gano'n ang batang yun? Takang-taka si Lolita. Iskakatukin mo nga ang Sir Albert mo sa kanyang silid. Papuntahin mo kaagad dito. May itatanong kami. Inutusan ni David Asensio ang maid. Hindi nagtagal kausap na si Albert ng mga magulang. Baka kako alam mo ang dahilan ng walang paalam na pag-alis ni Bea. Nag-away ba kayo na hindi lang namin nalaman? Mahinahong tanong ni David kay Albert. Albert, hindi naman siguro aalis na walang paalam si Bea kung wala siyang sama ng loob. Sigurado naman kami ng daddy mo na hindi namin siya inaway. Kayo lang ng dalawa ang hindi nagkakaintindihan, hindi ba? Sabi ng mami ni Albert. Nahuli ko siya kagabi, Dad. Ma'am, naghahanungkat sa mga drawers ko. Kaswal lang ang sagot ng binata. What? Sabay na napaangat sa upuan sina David at Lolita. Pareho rin ang sinabi. She saw the papers, Dad. Mga papeles ng opisina ninyo. Natural nang iniisip niya kaagad ay nagkaka-interest ako sa negosyo ninyo. Naligalig si David, so galit din siya sa akin. Obviously, kaya nga umalis yun. Bumuntong hininga si Lolita Asensio. Iniisip niya na niloloko ninyo siya. Mami, pwede rin isali kayo ni Bea sa duda niya sa amin ni Papa. Gano'n naman kakitid ang babaeng iyon. Albert, kumbaga ay may circumstantial evidence na hawak si Bea. Tayo pa ang napapasama sa mga mata ng ampon ko. Sana malaman naman niya ang totoo. Nanlumo si David Asensio. Nakakahiya naman. Baka akala na nga ni Bea ay mga ganit tayong tatlo. Daing ni Lolita Asensio. Matagal pa ba bago natin mabuko ang figures ng tatlong manluloko sa opisina nina Albert? Ano ba ang progress ng ginagawa mo, Uyo? Nasa pagpa-finalize na ako ng investigative report and figures na kagabi lang ay pinagpuyatan ko na naman, Dad. Kaya matagal dahil medyo mahirap. Magaling talagang mandaya ang tatlo. Pero sinisiguro ko naman sa inyo, isang pasada lang ni Bea sa report na ginawa ko ay malinaw na kagad sa kanya na ninanakawan nga siya ni Mr. Silva during the time na siya lamang nagpapatakbo sa negosyo. Nabawasan ang ligalig ni David. Mabuti, pagbalik niya hopefully ay maipakita na natin sa kanya ang report at anumang hinala meron siya sa atin ay mabubura na. Pero hindi ba natin siya hahanapin? Worried pa rin si Lolita. Masuyong inakbayan ni Albert ang butihing ina. Huwag na lang, Mami. She is old enough to take care of herself. Hindi maaano yun. Babae kasi siya. Ang babaeng naglayas ay maraming kapahamakang naghihintay. Albert, sana pagbalik ni Bea, ikaw na magsikap na maging magkaibigan kayo. Hindi ka ba natutuwa na meron ka ng maaaring ituring na sister? Pinagsabihan ni Lolita ang anak. She can't be my sister, Mommy. No way, never. Sabi ng natatawang si Albert.
Nagkatinginan na lamang sina David at Lolita, napapailing. Hindi niya alam kung ano talaga ang ibig sabihin ni Albert sa sagot niyang iyon. Paano pa ba niya maituturing na kapatid-kapatiran ang babaeng kanyang nahalikan, nayakap at nadama? Maaari bang ituring na sister ang babaeng mapalapit lamang sa kanya ay saglit na nato-turn on siya? Kahit nga sa mga panaginip ay alipin siya ng sexual desire sa mataray na ampon ng kanyang ama. Akala naman ni Bea ay nakatagpo na talaga siya ng kaibigan na dumadamay sa kanya sa katauhan ni Eva. Isipin mo nag-absent pa ng biglaan si Eva sa office nila para lang siya samahan sa Baguio. And all ito sa pakikinig sa kanyang mga hinampo at hinaing. Kahit isang napakagandang lodging ang kinaroroonan nila sa Baguio City ay halos walang epekto naman ito kay Bea. Nagsiself-pity na siya at nginangatngat ng bitterness ang puso. Hindi lamang siya nasasaktan sa paniwalang tinatraidor siya ng papa niya. May isang katotohanan kasi siyang natuklasan ngayong malayo siya sa Manila at napag-aralan ng mga nagdaang pangyayari. Naipagtapat niya kay Bea kung ano ito. I hate that beast, Eva. But I think I'm in love with him too. Mangiyak-ngiyak na nag-confess si Bea. Horrified si Eva. Maybe what you think is wrong. Ang dami-daming lalaking nababaliw sa'yo. Kahit sa isang kaaway ka iibig, maloloka naman ako sa'yo, Bea. Hangal nga itong puso kong ito eh. Galit ako kay Albert pero gusto ko ang kanyang halik, ang kanyang pagyakap, lahat ng ginagawa niya sa akin. My God, gusto ko, Eva. Paslabanan mo yung puso mo dahil lalong makukuha nina Albert ang namana mo kapag nalaman nilang mahal mo si Albert, lalo kang isiseduce ng lalaking yun. Tumigas ang anyo ni Bea. That's what I intend to do naman talaga. Hindi ako magpapatigas sa feeling ko. Pati nga papa ko ngayon kaya ko nang labanan. Pagbalik mo sa Manila, anong unang-una mong gagawin? Excited na nagtanong si Eva. Paaalisin ko sila sa bahay ko at ang papa, paaalisin ko rin sa opisina. Hindi na siyang mamamahala ng negosyo. Ako na uli ang magpapatakbo ng negosyong iniwan ng Mama Leona ko. Lalo pang ginatungan ni Eva si Bea. Bea, for your own sake, sana nga'y magawa mo yun. Huwag mo intindihin ang awa o hiya. Bakit ka maaawa o mahihiya sa kanila? Niloko ka naman nila, tinraidor. Kaya nga ako nagpunta muna dito sa Baguio ay para mag-ipon ng lakas ng loob. Pagbalik ko sa Maynila, humanda sila. Nagulat pa sila nang may kumatok sa kanilang room. Nagkatinginan sina Bea at Eva. Sino kaya yan, Eva? Baka ang papa. Baka nasundan ako. Umiling si Eva. Hindi siguro. Ang ini-expect kong dumating ay si Manny. Baka si Manny na yan. Binuksan ni Eva ang pintuan. Si Manny nga ang nakatayo sa labas. Hi girls, masiglang bati nito. Napansin ni Bea ang dalang traveling bag ni Manny. Pinapasok ni Eva ang pinsan. Anong balita sa Manila? Usisa kaagad ni Eva pagkaupo ni Manny sa rattan chair na tila maliit na sala nina Bea at Eva.
The first day na nawala si Bea, abay pinatawag ako ng papa mo, Bea, sa private office niya, sabi ni Manny. Tinanong ka kung nasan ako. Nahulaan ni Papa na alam mo kung nasan ako. Sinabi mo naman. Sunod-sunod na tanong ni Bea. Hey, relax. Bakit ko sasabihin? Saka kung duda man ang papa mo na alam ko, normal lang yun. Alam niya ang close tayong tatlo ni Eva, di ba? Nag-deny talaga ako na alam ko kung nasaan ka naroon. Tapos parang investigador, tinanong kung bakit daw biglang nag-emergency leave naman si Eva sa trabaho. Sabi ko, sir, sinabi ni Eva, sa personal na aalagaan niyang lola niyang may sakit sa probinsya. So yun ho ang dahilan. Natameme ang papa mo. Ano namang ipipilit niya na hindi totoo yung dahilan ni Eva. Ngisi-ngisi si Manny habang nagkukwento. At bakit ka may dalang bag, Manny? Huwag mong sabihin sa akin na nag-emergency leave ka rin sa opisina. Usisa ni Bea. Nag-emergency leave nga ako. Sasabay na lang ako pag-uwi ninyo sa Maynila. Ano, di lalong maghihinala si Papa na kasama mo nga si Eva at pati na rin ikaw ay kasama ko na. Di hayaan mong maghinala siya. Ano pa ba ang ikatatakot mo, Bea? Sinabi na sa akin ni Eva ang lahat. Nakabook mo na ang intensyon ni David Asensio at Albert Asensio sa iyo. Sila ang dapat matakot sa iyo, Bea. Pwede mo silang itaboy anumang oras na gustuhin mo. Hindi mo ako mapipigil na damayan ka rin. Basta kapakanan mo. Pero worth sa akin yun, Bea. At lumagkit ang titig ni Manny kay Bea. Thanks, Manny. Gusto ni Bea na maging grateful kay nga Manny. Ngunit makahulugang titig ang ibinigay sa kanya ng binata. At may turn off effect naman sa kanya. Kabaliktaran ng effect sa kanya ni Manny sa effect sa kanya ni Albert. Kay Albert ay tila nasi-switch on lahat ng voltahe ng kanyang katawan kapag kaharap niya ito. Kaya naman hindi siya dapat matakot kay Manny. Harmless si Manny. Kay Manny tiyak niyang hawak niya ang kanyang sentido komon. Kahit siguro digahan siya ng digahan ni Manny, ay hindi siya mai-inlove dito. Gwapo naman si Manny. Pares din ang ibang suitors niya. Pero aywan nga niya kung bakit si Albert lamang ang may kakaibang epekto sa kanya. Maagang natulog si Bea ng gabi iyon sa room nila ni Eva. Si Manny naman ay nakakuha na ng room sa lodging inn at nag-uusap ng pinsan ngayon sa bar restaurant sa lodging inn nila. Ano ba yung drama mo kanina? Ang pungay ng mga mata mo kay Bea. May lakas ng loob ka bang ligawan ng dakilang heredera, ha? Iyan yata ang plano mo. Nakatawang sinita ni Eva ang pinsan. Hindi naman siguro ako alangan kay Bea. Heredera nga siya. Gwapo naman ako. Mayabang na sagot ni Manny. Loko, inamin na sa akin. In love siya dun sa tunay na anak ng umampon sa kanya. In love siya pero galit din. Dahil nga duda niya. Pinupuntirya ng mag-ama ang mana niyang negosyo. Umasim ang mukha ni Manny. Gwapo ba ang Albert na yun? Maaari, hindi mahihibang si Bea kung pangit. Hindi ako sanay mabigo kapag type ko na ang babae. At type kong totoo si Bea Eva. Hindi lang napakaganda. Mayaman pa. Nasa kanya ang lahat ng katangian ng babaeng gusto kong mapangasawa. Kung sa bagay, mas safe ang posisyon natin sa opisina kung kayo ni Bea ang magkatuluyan. Kapag nawala sa eksena ang mag-ama, tayo na ang makikinabang sa generosity ni Bea. May enough time ako ngayon para paibigin si Bea. Hindi masasayang ang pag-emergency leave ko. Matulay ng pook na ito. Makakatulong para mapaibig ko siya.
Buo ang kumpiyansa ni Manny. Hayaan mo, gagatungan ko siya. Humagikik pa si Eva. Naging parang asong bumubuntot-buntot kay Bea. Si Manny sa Baguio, lagi itong nakadikit sa dalaga. Pasimple naman si Eva. Hindi halatang talagang binibigyan ng pagkakataon na masolo ni Manny si Bea. Sana bago tayo bumalik sa Maynila ay sagutin mo na ako, Bea. Pangungulit ni Manny. Nakaupo sila sa isang malaking bato sa may Barham Park. Tumawa lang si Bea. I like you, Manny, as a friend. Huwag na nating baguhin yun kasi hindi ko pwedeng ituro sa sarili ko ang pag-ibig. Dahil may iniibig ka na, si Albert. Pinigil ni Manny ang galit. Insultong-insulto siya. Bumuntong hininga si Bea. Naikwento na pala sa'yo ng pinsan mo. Paiiyakin ka lang nun, Bea. Alam ko. Kaya nga hindi ko naman pinakikinggan ang puso ko. Bakit naman ako iibig sa lalaking pinag-iinteresa ng mana ko? At ginawa pa niyang kasangkapan ng taong mahal ko, ang umampon sa akin. Napuno na naman ng bitterness ang puso ng dalaga. Malilimutan mo lang si Albert kung magkakanobyo ka. Mapag-aaralan mo rin akong mahal. Maaari namang pag-ibig ang pagsisimula ng friendship. And we're good friends, Bea. Maganda ang simula natin kung pasasagutin mo ako. Pinagmasdan ni Bea ang nakikiusap na anyo ni Manny. Kinapa niya ang damdamin. Wala. Wala talagang tibok kahit kapiranggot kapag sinagot niya si Manny, para na rin siyang kumuha ng panali at nagbigti. Kaibigan niyang tinuturing si Manny, pero hindi niya type ang pagka-trying hard nito. Gayunpaman, dahil kakampi ang turing niya sa magpinsan, ayaw niyang saktan ang loob ni Ma. Let's just be friends muna, Manny. Kung may madidevelop naman habang magkaibigan tayo, malalaman mo kapag. Madali nang lang yun kung may na-develop, di ba? Umasa naman ang opportunistang lalaki, so may pag-asa pala ako. Ngumiti lang si Bea. Hindi masabi na sigurado siyang hindi siya tutubuan ng pag-ibig sa lalaking ito. Naisip niya, nakuha na ni Albert ang lahat ng pag-ibig sa puso niya at ito ang trahedya niya. Dahil ang lalaking iniibig ay tila isang bola ng apoy na pwede lamang niyang pagmasdan sa malayo. Hindi pwedeng lapitan dahil nakakapaso.